Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa inshallah Akida, chapter forty-six na tayo. Ito na yung ano, yung Babu at-tasammi bi uh, Qadi al-Qudat wa nahwihi. Yung paggamit daw ng mga pangalan na katulad ng hukom ng mga hukom at iba pang mga katulad nito. Yeah. Mga pangalan ng kayabangan. Hari ng mga hari at iba pa. So itong bagay na ito, atal muallifu bihadal bab isyaratan ila anna tasammi bi qadi al-qudat wa nahwihi mithlu tasammi bi malikil amlak fil ma'na al-manhiyu anhu fi hadal bab. So Sheikh, si Sheikh Muhammad bin uh, Abdul Wahhab rahimahullah, sinama niya ito sa chapter na ito sa kanyang pagpapabatid ng paggamit ng ganito mga pangalan. Hukom ng mga hukom, hari ng mga hari ay ipinagbabawal. Ipinagbabawal. Actually, kahit naman hindi ka Muslim, eh, marinig mo ito, isipin mo agad, yabang, ang yabang naman nito. Ang yabang naman nito. Wa munasabatuhu li kitabit tauhid, at ang kinalaman nito sa kitabut tauhid, anna tasammi bihadal isim wa nahwihi ma'siyatun. Nang paggamit ng ganito mga pangalan o titulo ay pagsuway, kasalanan. Wa anna man ittasafa bihi faqad ata bima yunafi kamal tauhid. At ang sino mang gumagamit ng kanil- ganitong pangalan o inilalarawan sa ganitong pangalan, ang gawain na ito ay sumisira sa tauhid. Nagiging kakulangan sa kanyang tauhid. Iniulat ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, iniulat ito ni Imam Muslim, Inna akna'a ismin indallahi rajulun tusamma malikul amlak la malika illallah. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pinakakamuhi-muhing pangalan para kay Allah ay ang pagpapangalan ng tao sa kanyang sarili bilang hari ng mga hari. Dahil walang tunay na hari liban na lamang kay Allah. At gayon din sa iba pang uh, mga ulat na agyudu rajulin indallahi wa akba'uhu. Ang pinakakamuhi-muhi raw kay Allah na tao at pinakamasama para kay Allah ay itong tao na ito. Pinapangalanan niya yung kanyang sarili niya, hari ng mga hari. Napakayabang, napakayabang talaga, di ba?
So dito, doon sa hadith na yon, yung ay sinabi na agyadu at saka yung akbata, o gayon din yung ano, yung sa nauna pa, yung aknau. Itong mga salita na ito, yung akna, yakni auda. Yung pinakakamuhi-muhi, kumbaga nakakainis, akna. At yung agyadu, minalgaid, kumbaga kapuot-puot na pangalan. Wa huwa mithlul gadab wal bugd fayakunu bagidan ilallahi magduban alayhi. So yung tao na gumagamit ng ganitong pangalan ay mula sa salitang gaid, yung, kaya nga agyada, mula sa salitang gaid, ibig sabihin pagkapuot, na dahil dito ay kamumuhian siya ni Allah, magagalit sa kanya si Allah, katulad doon sa konteksto ng pagiging magdubun alayhi. Di ba yung gairil magdubi alayhim doon sa Suratul Fatiha. Sinagulat ang hadith si Sufyan bin Uyayna. So inu- iniulat niya ito kumbaga uh, mula rin kay Abu Huraira. Yung uh, pangalawang hadith na nabanggit natin kanina na nagbabanggit ng parehong kahulugan na ito ay kamuhi-muhi kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At nabanggit nila yung katulad nito na mga pangalan na ginagamit ng mga tao. Ba ginagamit ng mga tao, di ba, yung nga sinabi ni Sheikh Sufyan al-Thawri o si, ni Sheikh Sufyan al-Uyayna, ginagamit ng pangalan ng mga tao halimbawa sa Persia, yung Shahan Shah. Yung Shah kasi sa Persia, ginagamit din nila yung pangalan pantawag sa kanilang mga emperador. Shah. Yung Shahan Shah, katulad ng hari ng mga hari. Shah ng mga Shah, kumbaga. Hari ng mga hari, at ito nga ay kamuhi-muhi ang kahulugan. Ito ngang Shahan Shah huwa endal ajami fi lugatihim ibaratan an malikal amlak. Sa parehong kahulugan ng hari ng mga hari. Wa muradu Sufyan anna al-hadith mutanawilun lihada wa ma fi ma'nahu bi ayyi lugatin kan. Fa fihi at-tahdhir min kulli ma fihi ta'adumin o ta'adumun. So itong salita na ito, yung Malikul Mulk, hari ng mga hari, sa kahit anong salita, ipagbabawal ito. Ipagbabawal ito dahil ito ay naglalaman ng kayabangan. Di ba Malikul Mulk, tas tatagalugin lang natin o i-English, sa parehong hatol, mahatulan ng lahat ng ito ng pagbabawal. Bawal na bawal kasi ito ay pagmamayabang. Kahit nga sa panga, kahit hindi hari eh. Kahit hindi hari. Mo sabihin, doktor ng mga doktor.
Ganun pa rin. Pareho lang. Mason ng mga mason. <laughs> Wow. Jan, kahit janitor ng mga janitor. Yan, mababa rin. Hindi naman siya nagyayabang na hari siya, di ba? Pero pareho lang, kayabangan eh. Janitor ng mga janitor. Pareho lang. Faqad akbara Rasul sallallahu alaihi wasallam anna abghada ar-rajuli ila Allah yawm al-qiyamati wa akhba'ahum wa awda'ahum wa ahkaruhum uh, man ta'adama fi nafsihi wa tusammi bihi wa tusamma bima la yaliku bihi. Sa isa mga mensahe ng hadith na ito o aral ng hadith na ito, na nga ang tao na kamuhi-muhi kay Allah, kabilang sa mga tao na kamuhi-muhi kay Allah, itong tao na ito na dinadakila niya ang kanyang sarili at itinatawag niya ang kanyang sarili o kaya tinatawag siya ng ibang tao sa pangalan na hindi naman karapat-dapat sa kanya. Sino ka ba para maging hari ng mga hari? Eh, barilin ka lang namin, tumba ka na. Nasaan yung pagiging hari mo? Di ba? Wala, wala, ano, walang, wala siyang may pagmamalaki na kahit na ano, sa kanyang pagiging hari ng mga hari. Kaya nga, dito, naha andalika li anna hadal isim wal wasfu la yasluh illa Allah. So kabilang sa mga dahilan na ito ay pinagbabawal dahil itong mga ultimate na mga pangalan na ito ay para lamang kay Allah at hindi marapat para sa sino man liban pa sa Kanya. Halimbawa niyan, yung mga pagsasabi nga ng uh, Qadiul Qudat, hukom ng mga hukom, Malikul Mulk, hari ng mga hari, uh, Hakimul Hukom, uh, hukom sa lahat ng mga hukom ng lahat ng mga hukom. Sa lahat ng ito ay puro kayabangan. Lahat ng ito ay puro mga kayabangan. Singa tahrimut tasammi bikadiyul qadat wa malikul amlak wa nahwuhuma wal wa'idu shadid ala man tusamma bidalik. So ito ay uh, kumbaga nagpapabatid sa atin ng lahat ng mga ito ay ipinagbabawal at merong matinding pagbababala dito. So maaring hindi hindi ini-imply dito yung paghahari niya sa lahat. Pero sa ganitong kahulugan nga na siya yung kumbaga magiging pinakamatindi sa anumang bagay. Pogi sa lahat ng mga pogi. Di ba? Lalo na yun. Hindi naman siya nag-aangkin ng paghahari. Pero lahat ng ito ay nangangahulugan ng pagiging pinakamatindi o pinakadakila, hindi maaari. Lahat ng ito ay pawang mga katangian ng kayabangan, waliyadu billah, at ipinagbabawal, alhamdulillah. Maikli lang itong chapter na ito. So dito natin ito tatapusin, inshallah. Yung sumunod na chapter, mahaba-haba kasi yun. Next week na natin kukunin, inshallah. Yung babu ihtirami asma'illahi ta'ala wa tagyirul ismi li ajli dalika.
Sa yung uh, kabanata tungkol sa paggalang sa mga pangalan ni Allah at ang pagpapalit natin ng pangalan dahil dito. Kasi minsan meron tayong mga pangalan na kumbaga magiging katambal ni Allah yung kahulugan. Yung uh, Abdus Shams halimbawa, o iba pa mga pangalan na kahit nga yung mga pangalan na ano eh, yung may pag ano, pagmamalinis. Pagmamalinis. May mga scholar, sabi nila hindi magandang gamitin yung mga pangalan na yun eh. Pangalan na may pagmamalinis. Yung mga Abdul Shams, malinaw, Abdul Masih. Hindi tayo pwede magiging alipin ng iba paliban kay Allah. Pero yung mga pangalan na may pagmamalinis, Nasruddin, tagumpay ng relihiyon, Salahuddin, kaayusan ng relihiyon. May mga scholar, pinagbabawal nila yung ganung pangalan eh. Sabi nila hindi maganda. Kasi paano yung pangalan mo, Nasruddin? Pagtatagumpay ng relihiyon. Pero wala ka namang ibang ginawa kundi hamakin ng relihiyon na to. Di ba? Pangalan mo Nasruddin, tas mandurugas ka halimbawa. <laughs> Di ba? Hindi ka tagumpay ng relihiyon. Ano ka? Kahihiyan. Kahihiyan ka ng relihiyon, hindi ka Nasruddin. O Salahuddin, kaayusan ng relihiyon, pangalan mo. Tapos ang gawin mo naman, manira ng relihiyon, napipintasan ng Islam dahil sa ginagawa mo. Hindi Salahuddin dapat pangalan mo, Kharabuddin. Kharab, yung karban, di ba? <laughs> Kasiraan ng relihiyon. Ito iba pang tulad nito. Actually, may mga scholar pa nga, sabi nila, kahit pangalan ng mga anghel, hindi magandang gamitin ng tao. Pero syempre, yung opinion yun ng iba at meron din namang nagpahintulot. Kasi kahit si ano, di ba? Si Sheikh Nasiruddin Al-Albani, yung kanya namang pangalan, Nasiruddin o Nasiruddin, uh, pinahintulutan naman niya. Hindi niya pinalitan yung pangalan niya. So, meron lang ibang scholar talaga na alhamdulillah, mahigpit sila pagdating sa mga bagay-bagay. Tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.